Dapat ang babayaran mo limang libo.
Opo.
Paano naging dalawang libo ang binayaran mo?
Meron kang resibo?
Wala kasi ang binigay sa resibo eh.
Wala. Saan ka nagbayad?
Dito sir. Niya.
Kanino? Brother, siningilan mo siya ng two thousand, walang resibo. Ako kapatid, di kita inuusgahan. Pero hindi madali para sa kanya, ikaw ang ituro na siya mag-imbento lang. Kasi pag sa akin ito ginawa, ituro ako, Chief, harapan tayo, ituro ako, sipahin ko yan. Anong sabi sa'yo ng enforcer?
Ano daw sir, bawal na kasi yung gulong yan kasi to, to seventy eighty. Saka seventy, seventeen yung ano ko, mags.
Dapat ang babayaran mo limang libo.
Opo.
Paano naging dalawang libo ang binayaran mo?
Meron kang resibo?
Wala kasi ang binigay sa resibo eh.
Wala. Kumpiyansa ako, mali ang huli dito. Pero ang pinagtataka natin, pinagmulta ka ng dalawang libo, walang resibo.
Wala po.
Binalik sa'yo yung lisensya.
Opo.
Mamumukhaan mo yung nagkolekta sa'yo ng dalawang libo.
Samahan niya po.
Ipasilip nga natin. Kwento pa lang, brother, alam ko na eh.
Opo, sir. Ah, ano po kasi sir, ang problema po kasi dito sir is lahat po ng enforcer natin is under po ng regional office.
Chief, matanong kita, yung palang mga enforcers na pinag-uusapan natin, hindi tao mo, taga-region?
Yes po.
Kong.
Hindi pala enforcers ng district yung nanghuhuli sa mga to.
Hindi, region.
Galing pala sa region. Pakituruan yung tao nyo.
Meron kayong karapatan ng mga drivers na to right under protest in the T O P. Karapatan nyo yan. Huwag kayong magpakabingi, huwag kayong magpakamute.
Maraming beses ko nang napatunayan yung maling ginagawa ng ating enforcer, enforcement personnel. Hindi ko sinasabing lahat. Katulad niya, isang estudyante. Katulad niya, isang maliit na manggagawa. Yes, totoo naman. May karapatan silang mag-contest. The problem is, ilang beses sa absent. Pag naipanalo, kansilado lang ang huli. Hindi napaparusahan ang enforcer na nagkamali. Without bias, maraming beses ko na po napatunayan.
Yeah.
At hindi kami mag-aksaya ng oras kung wala akong nakikitang malakas na depensa.
In fairness, Kong, when I was assigned in Zamboanga, isang law enforcer natin, si-, sinuspend ko ng seven days. Sabi ni Asik Galvante, isuspend mo ng thirty days. Sabi ko, kawawa naman. Anyway, yung ganon, karampatang seven days na walang sweldo. Tama na yon. Kasi, yes, kasi at least, eh, kung i-compute mo yung seven days times magkano daily yon.
Seven days only. Magkano kaya yon?
Sa five hundred times seven, magkano yan? Mga three five.
three five, just imagine.
five thousand multa, oh, mali ang huli. Talo. Kaya lang kami nandito, A R D, para ma-explain sa iyo, sa mga riders, ano yung pinaglalaban natin.
Yeah, we understand.
May basehan tayo. But of course, wala yung enforcer mo. Hindi naman pwede kaming magmatigas and mag-insist na tama kami. Kaya nga sinasabi natin, once na napatunayan na mali ang huli, ah, ginagalang at nagtitiwala tayo sa L T O, kay A R D, especially dahil siya ang kaharap natin. But kung hindi tayo masatisfied na mabigyan ng administrative sanction yung ating enforcers, eh, tayo na lang ang kikilos outside L T O.
Sige po. Yes.
Kaya lang tayo ay dumulog dito sa office ni Madam, ay base sa pag-uusap namin dito, nandito yung T O P. Kaya in-expect natin dito tayo magko-contest. Pero yung palang enforcers assigned sa regional office, katulad pa rin ng iba. Kapatid, may exam ka pa, no?
Opo.
Mag-cooperate ka lang kay A R D dahil na ng proseso.
Sige po.
Mag-file ka ng contest. Simple lang, ikukwento mo lang yung nangyari at uh, magtawagan tayo.
Sige po.
Kung ilang beses kang pupunta dito, mag-usap tayo, Brother Matt. Suportahan natin ang panggasolina. Okay.
Pero sir, may tanong po ako. Halimbawa lang po, kung ipa- ipipilit sa amin o sa akin na hindi daw pasok sa standard yung tire ko,
Meron tayong panglaban, department order, specifications sa motorsiklo, at yung iyong statement. Kailangan labanan nyo ng enforcer, patunayan niya na tama siya.
pag nasita po ako, ito lang ito ipapakita ko.
Kapatid na Muslim ka ba?
Opo.
Sa usapang legal, pag nahuli ka, ang paningin sa'yo ng batas, wala ka ng lisensya.
Yun nga po.
At ikaw, one year, masususpende. Ang may sabi nun, batas eh. Kaya sacrifice na lang tayo. Binigyan kita ng limang libo. Bago ka umalis, bayaran mo na. At uh, pag naman nanalo tayo, kakasuhan natin yung enforcer para mapigilan ang maling ginagawa kung mapatunayan na mali nga siya.
Yun.
Ali kayo, ali kayo. Brother, sino yung nagbayad ng two five? Halika.
Bayad ka?
Ito, two five.
Ah, mamaya, ito muna muna natin ito, brother.
Nasaan yung T O P mo?
Brother, kabitan kita na ano ha.
Ah, sir.
Pati nga ng T O P number mo.
Pwede na ba, sir?
Silipin nga muna, brother, yung T O P number niya.
Anong status? Magkano binayaran? Lumalabas sa record, one thousand ten ang binayaran. one thousand. Saan ka nagbayad?
Dito, sir. Niya.
Kanino? Brother, siningilan mo siya ng two thousand, walang resibo. Ang huli sa kanya, modified tire. Ang alam niya, limang libong multan.
Kuan man sir, uh, yang ko si ma two five, uh, anak ka two five.
Dribble ko na two five yung ko
Anak ko sir, di man kaya ng two five sir kay wala ko kwarta. Para sir oh.
Itong taas ng buhok, itong
Ah, nakahuli sir.
Ikaw, kanino ka nagbayad?
yung ano sir, yung taas na buhok, ano nila dito, tapos walang resibo, tapos yung
Sa round ball ako po wala ka wala na sir.
Oh.
ano ko five thousand, sabi ko hindi ko kaya kasi wala akong ano pera, may college pa ako, may may elementary. Sabi niya, hindi kasi yung side mirror mo ano, ah five thousand. Sabi ko, tapos na ako inu- inuhuli doon kanina ng T E U.
Sige, ano daw ang violation mo?
Ano yung side mirror ko, sir? Yun, oh, tapos may lisensya din ako.
Side mirror. Ang ticket, L T O.
L T O.
Saan ka nagbayad? Dito rin.
Dito.
Pero ikaw, sa kanya nagbayad ng dalawang libo.
Oh, sa kanya sir, sa kanya sir.
Oh, hindi kita kilala, hindi ko siya kilala. Harapan niya sinasabi, ikaw ang nagsingil ng dalawang libo. Hindi ito maglakas ng loob na i-identify ang tao mo kung mag-imbento ito.
Amen.
Opo.
Ayan, harap-harapan, no?
Opo.
Tanggalin mo ang face mask mo, huwag kang matakot.
Sir, ako to si magbalabog dai.
Oh.
Oo, dali.
Oh.
Hapon na ako nagsulod rin alas hapit alas singko.
Oh, sige. Oh, wala siyang resibo eh. Kasi kaya hindi kayo nagbibigay ng resibo, kinolekta mo ng dalawang libo, ang ipapasok mo one thousand lang. Ako kapatid, hindi kita inuhusgahan. Pero hindi madali para sa kanya, ikaw ang ituro na siya mag-imbento lang. Kasi pag sa akin ito ginawa, ituro ako, Chief, harapan tayo, ituro ako, sipahin ko yan.
Tama po, sir.
Kapatid, magkano binayad mo?
Sir. Ito okay po.
Bigyan mo na lang to ng two K.
Opo.
Sa usapang legal, hindi ganun kadali. May proseso yan. Okay?
Opo.
Kaya naintindihan naman kita at uh, pinagbabalabalansi ko ang statement eh. Ang ticket sa kanya, modified tire. Ang multa, limang libo. Ang nasa system, binayaran niya isang libo lang. Pero sabi niya, nagbigay siya ng dalawang libo.
Okay po.
So pag in-evaluate mo yan, kapani-paniwala. Why? Dapat, kung tama ang huli at nagsisinungaling ito, dapat limang libo ang nasa bayaran mo. Kasi hindi naman siya nag-contest eh. Oh, hindi siya nag-contest eh.
Mm. Dahil biktima ka ng hindi ka tanggap na tanggap sistema, ibalik ko na lang yung dalawang libo mo.
Thank you po, sir.
No. Ang masasabi ko na lang sa iyo, kapatid, magbago ka na. Payong kapatid yon. Hindi kita dinidiktahan. May pamilya ka. Ilan anak mo? Dalawa. Eh baka hindi mo alam yung kausap mo, intelligence personnel na.
Tama.
O, tapos ipoposas ka. Kawawa ang pamilya mo. Ha? Kaya kung ginagawa mo yan, payong kapatid, magbago ka na. Okay? Mm-mm.
Boss, excuse po. Ito po si two five.
Saan ka nagbayad ng two five?
Brother, atras ka muna.
Dito po, ah, isa po ako doon sa
Saan ka nakapwesto?
Hindi, nung nagbayad ka.
dito, tapos may taas na buhok.
Saan dito, sir? Sa...
Sa kasama nyo dito yung mataas na buhok.
Oh, hindi sir. Saan po kayo? Ako na magtanong sir. Saan, saan dito? Sa loob? Diyan sa labas? Or doon sa may gate?
Sa labas, sir.
Saan? Sa...
Sa labas. Sa labas niya kinuha yung ano ko.
Makikilala mo sir kung sino kayo naka nagbayad, sir.
Opo. Pastor din ako po, sir.
Pastor ka pala.
Po, pastor ako. Mas pastor din.
Mm-mm. Saan ka, pastor, nagbayad? Bae, lalaki.
Lalaki. Kailangan nakataas yung buhok.
Anong itsura?
Ano po, ah, payat siya tapos taas yung buhok niya.
Mahaba ang buhok.
Oo.
Mahaba daw ang buhok, sir.
Lalaki? Hindi, kilala mo yun, sir.
Kapareho ng isang kapatid natin, kung ma-identify mo naman, yon ay aligasyon pa lang eh. At uh, kailangan papatunayan natin.
Sir, yun, sir.
Mahabang proseso. Okay, ganito na lang.
Sa, kuan.
Dahil ako ay may advocacy, ibibigay ko na lang, pastor, yung two five mo. At uh, ang warning na lang natin sa mga kababayan natin dito sa General Santos City, pag may kapareho na ganitong kwento, para mas madali, iparating lang sa opisina namin, entrapment na lang.
Ginangin ako siya nga ayaw kuan na sir kay wala na labot. O gani sir. Balik ko kinanglan sir kay patawag ng tanan sir nga nadakpan. Di lang sir. Wala mo na tigil apil.
Kasi brother, hindi sapat yung mag-akusa eh. May legal process eh. Kaya hindi rin naman tama na magturo tayo tapos parang convicted na agad. Di ba?
Ah, kawawa po yung pamilya nung
Ah, kawawa yung pamilya. Bilang may advokasya, Pastor, Brother Matt, ibigay mo kay Pastor yung two five. Hindi ibig sabihin, kinukonsinti ko kung totoong may nagkamali nga sa'yo. Ang magiging lesson na lang dito, ah, magkaroon ng warning. Kasi kung entrapment, kung ikaw halimbawa ang nangongolekta na walang resibo, hindi mo alam yung binabayad ko sa'yo, mark money na. At pag natanggap mo na, ipoposas ka na lang. Pwedeng sabihin naniniwala, pero hanggat hindi napapatunayan, aligasyon pa rin. At uh, hindi na kita, hindi ko na abalahin si Chief na iharap yung personnel kasi parang ang pangit naman ng ano. Okay. O sige.
Boss, ito po yung uh, five po na ano.
B M N two five. O yan. Pastor. O.
Si Lord mag-bless sa iyo, sir. Bless ko.
Okay.
Sir, parehas na po kami ng senaryo, sir.
Tawagan tayo, brother.
Ah, dahil lang din po sa gulong.
Sa gulong.
Yes, sir.
Bayad na, hindi pa.
Bayad na, sir. Ay, ah, ah, may kopya po ako ng...
Ingat po. Tawagan po.
Resibo.
Opo.
Magkano binayaran mo?
Ah, nadala sa pakiusap, sir, three K na lang po.
Ah, ganun din.
May resibo, wala.
Wala, sir.
Oh.
Naman tayo.
<laughs> Pare-parehong kwento.
Same at same.
Na. Kunin mo na lang GCash niya.
Okay, boss.
Pakita mo ebidensya.
Ah, via GCash po yun, sir, eh, kasi hindi daw po.
Ah, GCash. O sige, GCash.
Oh.
Naku, delikado to.
Traceable.
Matitrace to.
Pero hindi direct sa kanila.
May middleman, ano?
Ah, hindi. Sa tindahan eh. Sa tindahan pina-cash out.
Kaya nga, middleman yon. Pati niya nung, nung, ano, nung, dalawa ipakita mo, T O P at saka yung GCash transaction.
Transaction? Saglit na, Ito po yung sa T O P, sir.
Pag naipakita mo, mag, yan. Kunin mo yung number ni, at picture mo na lang.
Picturean ko muna, boss. Nandyan yung GCash mo rin, brother.
Ah, i-check ko pa, sir.
O, yung GCash. Sige, labas mo. Makakaripan ka sa akin. Pag wala kang ebidensya, wala akong mabayad sa'yo. No?
Mahirap kwento lang, kuya.
Sabi ni Gas Abalgas, hindi nagsisinungaling ang ebidensya.
Yung kanya po kasi, nag- nagbayad po siya ng walang resibo. Hindi pa po na-check sa system ko, kaka-existing pa po yung bayarin niya. Kasi sa tao lang po siya nagbayad eh.
Ay nga pala, pati ng two L P. Chief, verify lang kung magkano binayaran sa system.
Opo, sir. Patingin po ng T O P, sir. Eh, hindi ka na pumasok, sir. Sasabihin ko sir magkano ang pumasok sa system, sir.
Magkano ang pumasok?
Yan, bay- bayad kayo diretso sa gobyerno ng five thousand.
one thousand thousand, sir. Pero sa tumbler po.
Diba?
Yung tumbler, ano yon?
Extension office po, sir. Kasi po malaki yung Gensan.
Tama. Sino kasama? Tumbler. Oh, doon na tayo kakain. Chief, paalam. Ganito kapatid. Magkano yung siningil sa'yo?
Dalawang libo, sir. Ah, bali, bali ano yun, sir?
Okay.
Yung sa affidavit niya, sir.
Magkano?
three hundred. Bali, two, two, three yun.
O, ganito na lang. Ah, base sa department order, base sa dokumento na binigay mo, may mali. Okay? Pero dahil kapos kulang kami sa oras para pupunta sa regional office, para hindi ka naman kawawa, yung dalawang libo plus affidavit tatlong daan, bigyan mo na lang ng two five.
Opo.
Pero hindi pa tayo tapos.
Boss, kapos na po. <laughs>
Kapos na. Teka pala, magkano binigyan natin? limang libo.
Ah, limang libo po, tapos yung dalawang libo, boss, tapos isa pong two five.
Hindi, nasaan yung dalawang libo? Ah, yung isang na-fixer.
Yung kanina. Ah, po, tapos si Pastor po, two five.
So, limang libo plus dalawang libo na na-fixer, seven thousand.
Tapos si Pastor po, two five.
Si Pastor, two five.
Opo.
Okay? Tapos, kakain pa tayo.
one thousand na lang po pera na pera. <laughs> Wala Meron po dito.
Brother Jerry.
Barya po dito, barya. Wala na po akong pera, boss.
Hawakan mo, brother. Sa'yo yan, ano, hindi sa akin.
Opo, sa akin na po. O, sige lang po, boss.
Sige lang, boss. Maraming pera yan, boss.
Advokasya po tayo, advokasya.
Hindi, ano na.
Ay, kaya nga tayo advocate eh.
Ganito. Bibigyan ko yung two thousand mo plus three hundred.
Ikaw, may pera ka dyan? Opo.
Hindi ibig sabihin, isinusuko natin yung maling trabaho nung umuli sa'yo.
Yes. Klaro, klaro.
Kulang tayo sa oras. Sabi nga, hindi pa tapos ang laban.
Yun.
Kaya nga umabsent din po ako ngayon, sir, eh.
O, si, anako, magka, anako,
Ay, babayaran din. Bayad.
Dalawang araw na nga ako absent, sir,
magkano ang sweldo mo?
Dalawang araw na.
eh.
Magkano isang araw mo absent?
Isang araw mo absent.
Security guard, sir.
O, magkano?
Ah, nasa six fifty din yung isang araw sa... Oh.
six fifty, di one
Hindi ba,
one three.
three.
Opo.
hindi ba pwedeng seven hundred na lang?
Pwede rin, sir.
Isang araw?
Oo.
Uy! <laughs> Wala tayong pera na eh.
Ah, wala na ba? <laughs> Wala na pala ba, brother?
Magkano ang swel-, sweldo mo?
six fifty daw.
fifty po. Pag, pag
six fifty times two, one three, plus three, one six, plus two,
three six.
three six.
O, pwede na sa libo yan, boss.
Balik mo na.
<laughs> Joke lang, joke lang, joke lang.
six. Kakain na lang kami, credit card. Ito, oh, barya, oh. Tingnan nyo, barya talaga. Barya talaga, oh.
Yeah. Ito, tinatawag na said na said.
Oh, one thousand.
Bilang, one, two,
two thousand. one, two, three.
three, four, five, six, seven.
two, five. one, two, three,
Sige, mag-contribution na lang tayo, boss.
Boss, yung barya pa ako dito, boss.
Mayroon pa ako ditong two hundred.
four,
Para sa advokasya.
five. Tatlong libo.
Ay, hindi. Binili ko pala ng packaging.
Tatlong libo. one, two, three, four, five,
Brother. Ay, sakto!
six.
May twenty pa kayo, boss.
Thank you, sir.
O yan.
Pwede na yan. Hindi na masama yan.
Fasting tayo ngayon, ha? Hmm. So talagang doon sa mga ebidensya may mali. Kaya lang binigay namin yung sweldo mo sa pagliban sa trabaho at yung minulta mo, tulong sa'yo bilang advocates kami. Teka pala, Brother Matt, yung bibigyan natin ng tatlong libo,
An andito.
Ah, ito po yung estudyante po. Ay, estudyante yung ano pala.
Na, nag-text.
nabigyan mo na, hindi pa?
Wala po akong pambigay, boss. Si G G Cash na po. Wala na po akong pera.
Sasama ka sa, ah, gani.
Siya ba yung nag-text?
Apo, ako po yung nag-text kanina.
Brother,
Hindi mo kamukha kanina yun ah.
hindi, iba ito.
Ay, <laughs> hindi.
Ah, yun.
Siya nga, boss. Siya nga.
Ay, sir, may tanong lang ako, sir, ba kasi matagal na yung.
Hindi, baka malimutan ko yung ano ko sa'yo.
Opo.
Ah, wala kaming cash dito. Kunin mo yung GCash.
Meron na po. Nag-text na po siya.
Opo, yun din po yung Yes, sir.
Teka, papadala ko sa'yo. Dahil may flight kami ngayon, baka hindi namin maasikaso. Bukas ha.
Yes, sir. Sige po.
Okay.
Tanong.
Last, last na lang po, sir.
Ano pa?
Last concern.
May bayad na siguro yan.
Ah, may bayad na to.
Wrap up na, brother. Wrap up na. Sige, brother.
Hindi, kasi matagal na yung plaka, sir, ba?
Kanino galing yan? L T O.
Ah, yes, sir.
Ganito.
May huli ba ito, sir? Na naburado na kasi siya.
Nababasa pa naman, di ba?
Opo, opo.
Wala kang violation dyan.
Okay, sige. Last na lang po, sir, pag Opo.
Pero, wala kang violation. Pero mag-request ka na ng kapalit na plaka. Kasi, Kung hindi marunong mag-isip ang enforcer, hulihin ka dyan. Mag-request ka sa L T O ng replacement, duplicate ng plaka.
Opo.
No.
Kasi luma na yung akin.
Para mas gagwapo lalo yung sasakyan mo. Okay na?
Ah, last na lang sir, sa gulong lang po.
May bayad na to.
Pag hindi malinaw, huli, linawin mo, huli din.
O ganito sir ba, pag maglagay sila or drawingan nila yung mga nakasulat sa gulong.
O, eto.
Applicable lang sa motor.
Ah, motor, motor lang.
Brother Matt, eto ang tanong ni brother, oh.
Yes, boss.
Sabi ng uh, Department Order ng Department of Transportation, bawal magpalit ng rim.
Opo, opo, opo.
Kung hindi mo pinalitan yung rim, kahit anong size ng goma, pwede.
Basta sakto sa rim.
Opo, opo. Halimbawa, pag yung rider sir, kami, naglagay kami ng
Ah, walang pakialam L T O dyan. Wala. Ang pinag-usapan lang dyan, rim. Pwede mo nga lagyan yan dyan
Opo.
Pangalan niya, boss.
ng, pwedeng lagyan mo dyan ng namo. Di ba?
Pwede.
Walang paglabag.
Halimbawa, sir, nag Halimbawa, sir, dati na, yung silver yung rim ko, tapos nagpalit ako ngayon yung may kulay, yung mga bagong binta, tapos same, same, uh, same size, same size.
Wala kang paglabag. Ang pinag-uusapan, sukat ng rim.
Okay.
Huwag ka nang mangamba, di ka nag-iisa. Basta't nasa tama, may kakampi ka. Nandiyan si Colonel Bosita. Nandiyan si Colonel Bosita. Huwag ka nang mangamba, di ka nag-iisa. Basta't nasa tama, may kakampi ka. Nandiyan si Colonel Bosita. Nandiyan si Colonel Bosita.
Bilad sa init, minsa'y basa din ng ulan. Pawis na gumuguhit sa mismo ring katawan. Kadalasang sumisingit, pagod nararamdaman. Ngunit diretso sa pagpihit, kumalaman ng tiyan. Bawat daan ng masikip, pinipilit malusutan. Marating lang ang lugar na dapat kong puntahan. Maihatid ang pagkain, serbisyong nakalaan para sa mga taong kailangan kong pagsilbihan. Napili kong hanap buhay, makipagsapalaran. Magdamag man sa daan, puyat man ay tatatagan. Para sa pamilya ko na laging nakaabang. Handa akong gawin lahat, mabuhay lang ng marangal. Kahit pa may sandaling tila ba natatapakan ng karapatan sa tuwing minsan ay nararanasan. Di patas na pagtingin ng ilang nanunungkulan, mga taong abusado sa kim sa kapangyarihan.